Ito ang nakakagulat na balita ngayon. Viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang matapos inirekomenda ng National Bureau of Investigation o NBI sa Department of Justice kamakailan lamang na sampahan ng kasong kriminal si Vice President Sara Duterte dahil di umano sa pagbabanta nito kay Marcos Jr. sa kanyang may bahay na si Liza Araneta Marcos at si House Speaker Martin Romualdez na kanyang binitawan noong November 2024. At matapos sinampahan na ng reklamong inciting to sedition at grave threats kamakailan lamang si Vice President Sara Duterte dahil sa nasabing pagbabanta. At lumabas ang balitang inihain na ng NBI ang reklamo sa Department of Justice o DOJ. Chief Presidential Legal Counsel of the Philippines na si Juan Ponce Enrile mukhang bumaliktad na, binasag na ang katahimikan at tahasang ipinaliwanag, binunyag sa publiko at mukhang sinampal ng batas at tila napahiya
Boss, 2,000. Bigyan mo ko ng tablet na pwedeng pambata. Yung magaan na kompleto.
ang lahat sa palasyo, Kongreso, NBI at DOJ. Gaano kaya ito katotoo, mga ka-update? Ating alamin. Pero bago ang lahat, mga ka-update, kung bago ka pa lamang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at huwag kalimutang i-click ang notification bell para mas updated ka sa mga bagong videos na i-upload namin. At ito na nga, mga ka-update, hindi maaaring sampahan ng kasong kriminal si Vice President Sara Duterte. Ito ang matinding pahayag ni Chief Presidential Legal Counsel ni Marcos Jr. na si Juan Ponce Enrile na tila sumampal ng katotohanan at kahihiyan sa mga buayang mambabatas sa Kongreso at Senado, NBI, DOJ at sa Palasyo matapos ang naging pahayag kamakailan lamang ni VP Sara Duterte tungkol sa umano'y bantang pagpapatumba laban kay Marcos Jr., Liza Marcos at kay Romualdez kung sakaling siya ay ipapatumba. Dito'y kinumpirma at tahasang ipinaliwanag ni Chief Presidential Legal Counsel na si Juan Ponce Enrile na isang conditional ang naging pahayag ng Vice President Sara Duterte. Gayon paman, ito ay may seryoso umanong implikasyon na sinasabing bawat krimen ay may guilty mind and guilty act. Dagdag pa ng dating senador, kung may tangkang pagpatay kay VP Sara Duterte, ngunit hindi ito magtagumpay, maaaring mapagbintangan si Marcos Jr., Liza Marcos at si Romualdez na maaaring magpalala sa hidwaan sa politika at gamitin ng iba para sa kanilang pansariling kapakanan. Narito ang buong pagpapaliwanag ni Juan Ponce Enrile, and I quote, in a press conference on November 23, 2024, Sara Duterte said in Tagalog, Pag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke, no joke. That statement has serious underlying implications. It carries the key principal elements of criminal case, which says in Latin, actus non facit reum nisi mens sit rea. In every crime there must be a guilty act and a guilty mind. In the aforesaid statement of Sara, the guilty act is the command, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. And the guilty mind is to avenge Sara's killing, should it happen. If an attempt against Sara's life should happen, but did not succeed, BBM, Liza, and Martin would be the immediate and direct suspect, even though they are innocent, which would further widen the political disruption between the two sides. On the other hand, evil and vicious third parties could merely take advantage of the situation and weaken, if not destroy, the two sides of the political divide. Even some ambitious members of each political group could take advantage of it to strengthen and promote their personal interests, whatever that is. Although no criminal charge could be made at this time against Sara for her aforesaid statement because it is conditional. Care must be taken by both sides to prevent evil third parties to make advantage of it for their personal benefits, whatever these are. This is a humble suggestion. End quote. Kaya nang lumabas ang naging balitang ito ay hindi naman mapigilan ng marami sa ating mga kababayan na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa nga sa kanila, salamat Sir Enrile sa pagpanig sa katotohanan. Mabuhay ang ating VP Sara. Coach, agree ako sa sinabi ni PRRD na kumbaga, compare nyo noon at administrasyon ngayon. Tama yan. Kaninong administrasyon na mababa ang krimen, mababa ang korupsyon, mababa ang droga, maraming proyekto, mababa ang presyo ng bigas, higit sa lahat, safe. Kaninong administrasyon yan? Vote straight PDP Laban. Sooner or later, VP Sara, our next president. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang PDP Laban. God bless. Kahit anong paninira niyo kay Sara, lalong lumakas siya sa taong bayan dahil hindi siya kaplastikan. Totoong ginagampanan niya ang serbisyo para sa mamamayang Pilipino. End quote.
Malaking-malaking issue itong impeachment na ito kay VP Sara na pinamamadali ng mga hinayupak, ng mga kumag, ng mga congressman at saka ng mga senador. Tulad itong si Koko Pimentel. Itong si Koko Pimentel, sa lahat ng mga senador, eh si Koko Pimentel lang naman ang nagkakanda ugaga. At sumulat pa kay Senate President Chiz Escudero para simulan na daw itong impeachment trial kay VP Sara. Eh paano ba naman?
Paano ba naman na hindi siya magmamadali? Eh putang ina niyan. Pagdating ng July, hindi na senador yung ulupong na yan. Tumatakbo daw congressman yan sa Marikina. Putang ina, wag niyong iboboto yan. Oo, isa rin traidor yung kupal na yan. Oo, mga bossing ha, mga bossing. Eh, itong mamang ito, eh, nagre-request na simulan na. Paano ba naman? O wala, hindi na siya senador kasi last termer na. Tapos, napakamakasarili mo namang hayop ka. Mantakin mo, kalahati ng mga kasamahan mo, putang ina ka, mangangampanya dahil eleksyon ngayon. Tapos gusto mo itali mo sila dyan sa impeachment proceedings na yun kung di ka ba naman gago. Tsaka para namang tinatanggap mo yung pangtatarantado sa inyo ng mga congressman. Takin mo merong tatlong naunang impeachment request. Kung talagang seryoso sila sa pagpapasa ng impeachment na yan, merong 1, 2, and 3. Walang nangyari sa 1, 2, and 3. Hindi na endorso. Hindi na endorso yon sa Committee on Justice dyan sa Kongreso. O, so papaano? O, so bakit hindi nila ginawa yun? So ibig sabihin, ang pagkukulang nasa Kongreso kung kailan last minute, doon sila nagpasa sa Senado. Tapos ang gusto nyo magkanda gaga Senado, eh syempre lahat yung mga nasa Senado, nakafocus na sila sa pagkampanya. Buti sana, kung katulad sila ng mga congressman, wala naman silbi. Na nangangampanya lang sa kakapiranggot ng mga botante sa mga distrito nila. Mga ilang libong botante lang naman ang kinukumbinsi ng mga kupal na yan. Kaya sa kanila, okay lang sa kanila na matali sa impeachment kasi pagdating ng hapon o kaya umaga, pwede naman sila magpamudmod sa mga constituents nila para iboto sila. Iba po ang usapan pagka senador. Pag senador, isang buong Pilipinas. Isang buong Pilipinas, mga bossing, ang inyong kailangang libutin, ikutin para makapangampanya. Mula Aparri hanggang Jolo, hindi nyo ba naiintindihan niya? Kawawa naman yung mga senatoriables na yan. Sasabihin nyo, eh, hindi na namin problema yun. Problema nila yan. Eh, bakit? Hindi ba nila itutuloy? Itutuloy naman nila. Di ba? Meron nga lang silang timeline. Pinapaliwanag na ni Chiz Escudero sa inyo mga gunggong, hindi nga ganun kadali yun. Kasi magsasagutan pa. Mag-ano pa, magtawag dito. Mag-didibate pa. Dadalhin pa sa plenaryo. So it takes time. Hindi yan parang okay, bukas simulan na natin kaagad, mga tanga. Ginagawa nyo tanga mga Pilipino eh. Putang ina ninyo, mga abogado pa naman yung iba sa inyo, tapos ginagawa nyo bobo yung mga Pilipino, eh mas bobo kayo eh. Hindi na ubra yung mga ganyang propaganda. Tangina nyo. Noong panahon ni Erap, na-impeach si Erap dahil bukod sa magnanakaw din yun, <laughs> putya manipulated ng media yung utak ng mga tao ngayon, iba na usapan. Meron ng new media, may social media na.
At hindi nyo na kayang bilugin ang utak ng mga tao. Hindi na pwede yung ginagawa ng mga media dati na sinasabing pag ang isang tao sinabi nila magnanakaw, wala nang magagawa yung tao na yon dahil walang magtatanggol sa kanya. Iba na po ang usapan ngayon, may new media na, may social media na. At ang social media ang ginagamit at ang tinatangkilik ngayong araw na ito. Nowadays. Kaya gigil na gigil yung mga congressman. Bakit? Hindi sila makapagpropaganda. O imagine nyo na lang, imagine ninyo kung walang social media. Tapos media lang ang nandiyan dyan. Eh putang ina, lahat ng media na to puro bayaran. O anong gagawin ng media? O papropaganda sila kay VP Sara. Magnanakaw, magnanakaw. O paano na? Ano na nangyari kay VP Sara? Maipagtatanggol niya pa ba yung sarili niya? Eh syempre hindi na. Eh ultimong joke nga ni Duterte eh. Ginagawang totoo ng medyang mga bobo eh. Eto pa kaya? O di syempre kawawa. Kaya ngayon nandito yung social media. Kaya gigil na gigil sila kasi matatalino yung mga nasa social media, nabibisto yung mga kabulastugan nila. Di ba? Di ba, di ba? O kita ninyo. Ayan, nagkakakandak na sila ng investigasyon para i-regulate ang mga social media influencers. Imagine mo ha, kung di ba naman mga bobo, kailangan daw kumuha ng free Facebook at ng YouTube ng prangkisa. Bakit? Bakit? Para i-regulate at makontrol. Bakit kailangan yung kontrolin? Kontrolin ang boses ng masang Pilipino? Hindi ba naman kayo mga tolongges? Kukontrolin mo yung boses ng masang Pilipino para saan? O kasi nga, ganyan ang ginagawa nyo sa may mga prangkisa. May prangkisa ang mga TV network. O para ano? Para sakalin ninyo. O pag hindi nyo pinropaganda ito, tanggal ang prangkisa nyo para makapanakot kayo, di ba? Boss kayo ng mga nasa media. Ibahin nyo social media. Hindi nyo maiintindihan kailanman ang World Wide Web. At for your information, hindi po lahat ng nagababalita sa Pilipinas may prangkisa. Ang mga dyaryo naglilimbag ng mga balita, walang prangkisa yan, mga tanga. Di ba? Oh, tapos anong sasabihin ninyo? Magpo-propaganda kayo na ang mga vloggers na sumusuporta sa mga Duterte ay narco-vloggers, mga tanga. Nakita nyo ba, tawang-tuwa kami sa war on drugs ni Pangulong Duterte? Kung narco-vloggers ang mga ano ni Duterte, eh di sana ang mga nagsusuporta kay Duterte, eh di sana. Kung narco-vloggers kami, di sana galit kami sa war on drugs. Mga bobo. Pogo vloggers daw. Eh kung pogo vloggers kami, or kung pogo vloggers yung mga sumusuporta kay Duterte, putang ina, eh di sana may pogo pa sa Pilipinas. Eh wala na pogo sa Pilipinas at saka kinukundin na nga natin eh. Yung mga social media influencers na nagpo-promote ng sugal eh. Hindi ba? Binabanatan nga natin yan. Meron ka ba nakikitang Duterte supporter na vlogger na nagpo-promote ng sugal? O pag may nakita kayo, sabihin nyo. Babanatan natin araw-araw. Pero as far as I know, walang ganun. Walang